Uh, farm register. Otso pa, oh, yan, oh, oh. Yan, oh. And then, uh, pagkatapos, uh, mga kakanin to, <laughs> hindi to mga fast food. What's up sa inyo mga kaibigan? It's me back again. It's the Inactive Vlogger. At ngayon po yung mga ating mga O J T nung mga nakaraan ay sila ay magtatapos na. So ngayon ititreat natin sila dito sa Jollibee. Jollibee, baka naman, oh, one, uh, two piece chicken, one rice. Wow! At uh, kasama ko yung aking pamilya, yung aking Matt Matt, ang aking bunso, at ang aking mahal na asawa, at ang aking, uh, wow, register, registrar ng aking uh, farm register. And then yun nga, nilantakan na namin yung Jollibee, pero makikita ko, yan, oh, yung nasa likod na yan na lalaki na yan, oh. Uh, that's uh, Raymond, no? So shoutout sa'yo Raymond, kung makikita mo tong video na to, para to sa'yo. And then, uh, yun, uh, fast forward tayo, <laughs> graduation na sila, otso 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 pa. At uh, makikita mo, galing niyang kumembot, no? <laughs> Umotso otso pa, oh, yan, oh, oh. Yan, oh. Around the world pa yan, oh, oh, ayan, oh, tindi. So, yun mga kaibigan, graduation ceremony ng mga O J T, mga kaibigan, dito sa Cat Farm. And, uh, uh, yun ang uh, ceremonial uh, event namin for this day ng uh, Cat Farm dito sa amin, dahil kami po pala ay isang learning site for agriculture para sa kalaan ng kaalaman ng karamihan. Ay, nabubulol ako mga kaibigan. At uh, yun, uh, nagpa-register kami sa TESDA. So dati po yan Dragon Fruit Farm, itong hall na yan na nakikita ninyo. Dati po yan may mga dragon fruit. Ngayon po, pasensya na po sa may mga dragon fruit, tinanggal na namin at ginawa namin ng hall. At uh, nagpa-register kami, nag-apply kami sa TESDA dito po sa Albay. So ayan, that's the short ceremonial ng graduation ng mga O J T. And then, uh, pagkatapos nun, fast forward, picture-picture na tayo kasama ng mga lahat ng uh, agricultural crop production. Yan, no? Pugi, may balbas. <laughs> Joke lang. And then, uh, ang school pala nitong ating mga work immersion, ating mga O J T is from Libon Agro-Industrial School. Dito lang po yan mga kaibigan sa Libon, no? Uh, agricultural crop production, grade twelve students sila. No, mga masisipag, mga babae lahat. And then, fast forward, dito na tayo, kainan na. Yo, no? Sarap. Ah. Sarap mga kakanin. Ang sarap dito mga kaibigan kasi uh, mga kakanin to, <laughs> hindi to mga fast food, hindi to mga puro mga fast food. Maraming salamat pala sa mga parents natin na patuloy na sumuporta. So ito naman is uh, ang ating O J T dito sa ating farm, no? Uh, grade Uh, ano, hindi sila grade twelve kundi college student na sila dito sa Polangui Community College, no? We accept uh, uh, internship, ano? Pero ano naman eh, uh, by condition naman to eh, tsaka yung hindi masyadong marami. So sila ay uh, one, two, three, four, five, six. Ayan, anim lang sila, pito, pito lang sila mga kaibigan, no, na grade twelve immersion natin dito sa ating uh, farm. No? So tuloy-tuloy lang yung aming kainan mga kaibigan.
At uh, gusto namin na mag-enjoy kayo ng aming mga i-update ko kayo sa aming mga pangyayari dito sa aming farm, pangyayari sa aking buhay mula nung mag-stop ako mag-vlog dito sa dragon fruit, mag-stop ako mag-vlog dito sa mga talungan. So sinayang ko na naman ang tatlong minuto ng araw ninyo. Maraming salamat po! Rawr, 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 rawr.